What's up guys? Uh, share ko lang, ito nga pala yung uh, araw na birthday ng aking misis. Nagpunta kami sa Nagsasa Cove dito po sa may Zambales, Pundaquit. Ito po yung time na umakyat kami ng bundok. Uh, ayan oh. Ang kumukuha po ng video yung utol ko. So share ko lang, April kami pumunta dito kaya ganyan na parang kulay brown yung bundok. Siguro mas magandang pumunta rito mga month of October or bare months para i-sure nyo lang na walang ulan para hindi maputik at uh, wala ring abala kasi tawid dagat to. Maganda to siguro kung mga bare months para kulay green yung bundok. So yun lang guys. Uh, abang pa kayo sa mga susunod naming adventure. Subscribe to my YouTube.